Bago magsimula ang video na ito, sana mag-subscribe kayo at follow sa aking channel, Breeder Adventures T V, para sa mga latest news at issue na nangyayari sa bansang Pilipinas. Maraming salamat po. Tila nagiging bangungot na kay Apollo Quiboloy ang mga patotoong sinasabi ni Brother Eli Soriano sa kanya at sa pinapangunahan niyang samahan. Alam ng lahat kung paano tutulan ni Brother Eli Soriano ang mga maling aral ni Quiboloy, kagaya ng sinasabi niya na siya ay sugo at siya si Kristo sa panahong ito.
Pati ginto ng Amerika kanya. Pilap kinakanya. Totoo ba yon? Sa reality, totoo ba na ang ginto ng Amerika kanya?
Ilang beses siya hinamon ni Brother Eli Soriano upang tindigan niya ang kanyang mga sinasabi, ngunit palagi itong iwas at kung ano-ano ang sinasabing dahilan para tindihan ang kanyang sinasabi.
Pakinggan niyo ang kawalang hiya.
Ngayon dahil pumasok na sa Senado ang mga issue ni Apollo Quiboloy, sa pangunguna ni Senator Riza Hontiveros, ay tila iwas pa ding magpakita itong si Quiboloy kahit na may nilabas ng show cause order at subpoena ang Senado. Maraming issue ang kinakaharap ni Quiboloy dahil marami ang lumantad sa mga kalokohang ginagawa ng pastor, kagaya ng diumano na pag-uutos sa mga miyembro niya na manghingi sa ibang tao gamit-gamit ang mga hindi totoong dahilan para lamang makapangloko ng mga kapwa.
Ang hari sa Ehipto ay nagsalita sa mga hilot na Ebrea na ang pangalan ng isa ay Sipra, na ang pangalan ng isa ay Pua. At kanyang sinabi, paghilot ninyo sa mga babaeng Ebrea at pagtingin ninyo sa kanila sa dakong panganganakan, kung lalaki ay papatayin nga ninyo, datapwat kung babae ay inyong bubuhayin.
Ayan, hindi papatayin lahat ng lala, ng pati lalaki pati babae. Pagka pinanganak, nanganganak na ang Ebrea, pagka lalaki, patayin nyo. Pero pagka babae, bubuhayin nyo. At hindi niya inutos yon dahil alam niyang pinanganak si Moises. Hindi ganon. Hindi ganon. Sabi niya, Pharaoh knew about it, that this boy was bound to be a king. Mali yon. Kaya ipinapatay ni Paraon lahat ng lalaking ipapanganak para wag magkaroon ng malakas na puwersa ang Israel. Para ang maging mga Israelita, karamihan lang babae, pero mga lalaki papatayin. Baka natatakot si Paraon na sila'y matalo ng mga Israelita na kanilang mga alipin. Walang kamalay-malay si Paraon na noong panahon na yon ipapanganak si Moises. No? Hindi niya alam na ipapanganak si Moises. Katunayan, hindi niya alam, naging parang apo niya pa nga eh. Sa bahay pa nung kanyang anak pinalaki si Moises eh. Dahil inampun ng kanyang anak na babae si Moises. Walang malay si Paraon sa pagkapanganak ni Moises. No? Parang sabi, sinasabi nito si Quiboloy, Pharaoh knew about it. Wala sa Biblia yung sinasabi mo. Oy, mama, wala sa Biblia sinasabi mo. Sorry na lang, ano? May nagtatanong sa akin, kaya ako sinasabi ito. O, tinan mo ang sabi niya. Pero knew about it. Pakilagay mo nga.
Pharaoh Moses was born. And when he was born, Pharaoh knew about this. And he commanded all of the children at the time, two years below, to be killed, to be sure that this boy who is bound to be a king will surely die. And no one will be.
Kita mo? Mali ang pangangaral mo. Hindi totoo na kaya siya nag-utos na ipapatay ang mga bata dahil alam niyang napanganak na, panganak na si Moises. Hindi. Ang dahilan niya kung ba't niya inutos patayin yung bawat lalaking batang ipapanganak dahil ayaw niyang lumakas ang puwersa ng Israel. Wala siyang kamalay-malay na nung panahon pala na yun, pa, ipapanganak si Moises. Wala siyang malay doon. Ang intensyon niya, hindi para targetin si Moises, kundi para walang puwersa ang Israel na sa mga lalaki. Kaya pinapapatay niya sa mga hilot pagkapanganak pa lang, hindi dalawang taon pababa. Ang may utos ng dalawang taon pababa si Herodes sa panahon naman ni Kristo. Kaya alam na alam mo, itong taong ito, daldal lang ng daldal, di naman totoo sinasabi. Galing lang sa kukote niya, hindi siya nag-aral ng Biblia. Ang katunayan, hindi siya nag-aral ng Biblia, si Marcos ba naman daw eh, apostol? Wala namang nakasulat sa Biblia ang Apostol Marcos. Pakinggan nyo.
Apostol muna ang gusto kong magpatotoo sa akin. Nakikinig ba kayo? Si Apostol Marcos.
Ayon. Nakikinig ba raw? Sino kausap niya dyan? Miyembro? Nakikinig ba kayo? Sabi niya, worship service nila yan eh. Ang gusto kong magpatotoo sa akin, si Apostol Marcos. Eh mali yan, walang Apostol Marcos. Ano, lumusot ka uli, Quiboloy. Sabihin mo uli, sinadya mo na naman yan. Talagang niloloko mo, harap-harapan ng miyembro mo. Yan lang ang lusot niyan. At sabihin mo, ah, sinadya ko yun. Para lang pagtakpan yung kaignorantihan niya sa Biblia, sinadya niya raw para raw mahuli ako. Eh, miyembro mo ang kausap mo, sinasadya mong magsinungaling. Ano ka? Anong klase kang mangangaral? No? Na wala ka sa reality eh. Wala rin sa Biblia. Sa reality, palpak ka. Ikaw may-ari ng ginto ng Amerika, sumbo, susumbo kita kay Trump.
Ha? Sasabihin mong ikaw may-ari ng lahat ng... Naku naman kayo, mga kapatid. Aanib kayo rito. Ang layo sa Biblia nito. Ano ang pagkakaiba namin, kapatid na Maricel? We strict, strictly stick to the Bible. We strictly stick to the Word of God because they, they are trustworthy. Hindi nagsisinungaling ang Diyos. Sa inyong relihiyon, you stick to the words of Quiboloy which are not biblical. I'm sorry to say this. But you are fooled. Niloloko kayo. Sabihin kayo, siya may-ari ng lahat ng kaluluwa. Nako, hindi ako papayag ikaw may-ari ng kaluluwa ko, no? At kung talaga ikaw may-ari ng kaluluwa, mahigit ng labinlimang taon yata nung sabihin mo, mamamatay ako. Ba't hanggang ngayon buhay pa ako? Kung ikaw may-ari ng kaluluwa, napakawalang hiya mo. Walang hiya nito. Mamamatay daw ako. Sinabi niya, February nineteen, nineteen ano? Uh, two thousand ano yan, sabi niya, August two thousand five. Sinabi niya, ano, February six, two thousand five, mamamatay daw ako within six months, sabi niya. Kaya nga ito, bula ang propeta itong si Quiboloy na ito eh. O, pakinggan nyo.
So to the members of this guy, who is now declared a blasphemer in the kingdom of God, you have six months to leave that group. If you won't leave that group, you will be included in his judgment. You will all be ushered to hell when you die, or while you're still alive, your soul is already marked for destruction. So that the group of this, of this leader, I am telling you, get out. Lahat sa inyo na mananatili dyan, bibigyan ko kayo ng six months, umalis kayo dyan. Kung di kayo alis dyan, kung ano ang kanyang kaparusahan, ganyan din ang tatanggapin nyo. So this group of Eli Soriano, of the Dating Daan, your leader is already damned and judged because it is not our fault, it is his fault. Because last night, a revelation came to me. He is declared here and there in the kingdom of heaven and in the kingdom of heaven on earth that this guy has crossed the point of no return. He is a blasphemer. He has committed the unforgivable sin. So that I will tell you how that revelation came to me and what will happen to him. He will be inflicted with a deadly, serious disease he cannot overcome. And it will eat up his guts. What a sore punishment for a man.
Ayan, sabi niya, magkakasakit daw ako ng wal, hindi ko na raw malalagpasan. At within six months, sabi, umalis na kayo dyan, madadamay kayo kung ano ang parusa nyo. Naglagay siya ng deadline six months eh. Kung ano eh kaparusa kay Soriano, hindi sa inyo. Sabi niya, madadamay kayo. Sinabi niya yan, February six, two thousand five. May deadline. Dapat August six, two thousand five, patay na ako. Ngayon, August ano na ngayon? Ngayon. O ano masasabi nyo? Anong klaseng propeta si Quiboloy? Eh hindi sa Diyos yan. Bula ang propeta yan. Bula ang Kristo pa. Kasi mahilig magsabi ng hindi totoo. Si Kris Aquino lang niloko niya eh. Niloloko niya eh. Bakit? Sabi niya kay Kris, ang revelation ko naman eh ka talaga eh yung si, si Pinoy eh. But I have given my word to Quiboloy. O tinan mo, de baliktarin ito. Sinungaling talaga to. Sige, demanda mo ko. Sinungaling ka talaga. Basa, pakinggan nyo.
Your brother is doing
Oh, see, Pastor? You should have had faith. <laughs> Ano?
You know, ang revelation ko naman talaga no, si Pinoy. Pero I have given my word to Quiboloy.
Oo nga eh.
Amo yan, ang revelation daw niya galing sa kanyang tatay, eh, si Pinoy. Pero nakasagot na raw siya kay Quiboloy. Eh ano naman ang sabi niya tungkol kay Quiboloy? Basta pakinggan natin.
Tonight, let it be known unto all Filipinos that the Almighty Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro.
Tamo, ang ginagamit mo, pangalan ng Almighty Father mo. The Almighty Father has appointed a president to this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro. Eh de yun ang sabi ng Almighty Father mo. Pag ba't ang sabi mo naman kay, kay Kris Aquino, ang revelation ko naman eh ka talaga eh si Pinoy. Kaya lang I have given my word to Gibo. Eh de baliktarin ka. Paano ka nga yan sa Diyos niyan? Kapatid na ah, kapatid na Maricel, ay kung itatanong mo sa akin, pagkakaiba namin, si Quiboloy sinungaling sa pagsasalita. Ako nagsasalita ng salita ng Diyos na nasa Biblia. At never kong inaangkin yung salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, ang lahat ng kaluluwa akin, ang kaluluwa ng Ama, ang kaluluwa ng anak, akin, lahat. Ito ngayon, sabi niya, akin ang kaluluwa nyo, pitong bilyon, sabi niya. Mali, wala sa Biblia. Tapos sabi niya, lahat ng ginto sa Amerika, eight thousand metric tons, five thousand sa Germany. Ano sabi niya? Sa ato Bisaya, ako na tanan. Akin lahat yan. Paano ka maniniwala dyan? Hindi naman reality yan, kapatid. In reality, in spirituality, hindi totoo na kanya yan. Ang katunayan nga, yung mga miyembro niya nagpapalimos pa. At kung totoo yan, ba't pinagpapalimos mo mga miyembro mo? There will be no other Christ anymore. He is claiming to be Christ and the appointed Son. The appointed Son do not need to be substituted by anybody else. seven twenty-three of Hebrews. Let us read the truth.
And they truly were many priests, because they were not suffered to continue by reason of death. But this man, because he continueth ever, hath an unchangeable priesthood.
Natin sa Tagalog.
At katotohanang sila'y marami sa bilang na naging mga saserdote, sapagkat dahil sa kamatayan ay napigil sila ng pagpapatuloy. Datapwat siya, sapagkat namamalagi magpakailanman, ay may pagkasaserdote siyang di mapapalitan.
Ang pagkasaserdote, ang pagkapastor, ang pagkaanak, ang pagkamangangaral ng ating Panginoon Kristo, walang kapalit. Walang kapalit. Sino mang magsasabing kapalit siya, gago siya, gago. G A G O, gago. Ano raw ang gago ayon sa Diksyonaryong Pilipino, Sis Luz?
Ito po, ayon sa U P Diksyonaryong Pilipino sa pahina two hundred seventy-eight, gaga, babae na mahina ang ulo o walang talino, gago kung lalaki.
Oh, kung gago ka, eh, lalaking la, wala kang talino. Eh, anong talinong nasa iyo? Biro mong angkinin mo, ikaw ang Kristo. Sabi ng Biblia, siya'y may pagkasaserdote, hindi mapapalitan ang pagkaapostol niya, ang kanyang pagkasaserdote, hindi mapapalitan. Sabi ng Biblia, basahin natin ang tres uno.
Kaya, mga banal na kapatid, mga may bahagi sa pagtawag ng kalangitan, inyong isipin ang apostol at dakilang saserdote na ating kinikilala, si Jesus.
Ang ating dakilang saserdote at apostol, si Jesus. Sino mang magtatangkang palitan si Jesus? Sinungaling. Manluloko. Hindi sa Diyos. Walang kapalit si Kristo. At hindi naghahanap si Kristo ng kapalit. He was intended by God to be the priest forever, like the priesthood of Melchizedek. Nakasulat yan sa awit. No? Kaya sino man magtatangka, kahit sino pa, Pilipino, Amerikano, puro gago yun. No? Kaya lang, wala tayong magagawa. Kalayaan ng tao magsalita ng gusto niyang sabihin. No? Pero kung gusto niyong makita yung totoo, maniwala kayo sa Biblia. Hindi sa katha-katha, kuro-kuro. Maraming kuro-kuro ito galing sa sarili, wala naman sa Biblia. Pero mo, siya luluhod daw lahat ng tao sa kanya. Nako, hindi ako luluhod sa'yo. Kahit patayin mo ako, hindi ako luluhod sa'yo. No? Luluhod ako sa'yo? Never. Sana, mamatay na lang ako kaysa lumuhod ako sa'yo. Alam kong bulaan kang Kristo eh. Yon ang sagot ko, kapatid na Maricel. Pasensya ka na. Ha? Talagang kuminsan ang tao nadadala ng emosyon. Si Pedro nga nanaga eh. Nung madala ng emosyon, hinuhuli si Kristo eh. Ako, hindi pa naman ako nanaga, nananaga. Nagsasabi lang ko ng totoo. Kuminsan lang masakit talaga ang totoo.
Salamat, Brother Eli. Salamat sa Diyos.
Salamat po. Sana wag kayong magdamdam, mga kapatid. Ah, hindi ko lang matiis na hindi kayo nanloloko kasi. Pati si Kris Aquino ba naman eh. Paborito ko pa naman si Kris eh, niloloko mo. Sabihin mo, nung una sabi mo, ang revelation sa'yo, eh, ang presidente, eh, si Kibo. Nung kaharap mo si Kris, niloko mo, sinabi mo, ay, ang revelation ko naman talaga si Pinoy eh. Oh. Sige nga, kaya mo patunayan sa husgado yan ha. Dalawa revelation mo sa magkaibang panahon eh, tama ka pa rin. <laughs> Ano ba yan? Pati ginto ng Amerika, pinag-iinteresan. Ang isip nitong taong ito, ba talagang makalupa ang isip nito eh? Dahil tama na nga, saka na lang uli sa susunod na exposition.